Hello mga ka-G, it's me again, Winston G Tattoo Vlog mga ka-G, nagbabalik po para sa inyo mga ka-G, no? Pasensya na nga pala kayo mga ka-G, ngayon na ulit tayo uh, nakapag ano na model natin mga ka-G, kasi bagong ano po tayo mga ka-G, binunutan po tayo ng ipin mga ka-G. Uh, eh, napabunot po ako ng ipin hanggang dito, kaya medyo maga pa nga to. Three days pa lang ngayon mga ka-G, uh, sa kakabunot, uh, kakabunot pa lang ng ipin ko. Pangatlong araw pa lang ngayon. So ayun mga ka-G, uh, siyempre uh, hindi tayo haharap sa kamerang to kung wala tayong model mga ka-G. At saka siyempre mga ka-G, uh, bago ko ipakilala sa inyo si ma'am mga ka-G, no? Uh, magpapasalamat muna ako sa inyo mga ka-G sa walang sawang suporta nyo at walang sawang panunood sa mga ginagawa kong mga videos mga ka-G. So ayun mga ka-G, uh, sa napapa-shoutout nga pala, shoutout, shoutout sa inyong lahat saan man kayong sulok dito sa mundo mga ka-G. So bago ang lahat mga ka-G, uh, mag-intro muna tayo mga ka-G. So ayun mga ka-G, uh, bago ang lahat mga ka-G, papakilala ko na sa inyo yung magiging model natin mga ka-G. Uh, kilalanin natin mga ka-G. Ma'am, halika ma'am, pasok.
Hi!
Ay, hi, na, hi mga ka-G.
Hi mga ka-G!
Ayun. So ayan mga ka-G, no, si ma'am, na, ulit nga ma'am, hi mga ka-G.
Hi mga ka-G!
Ayun, uh, ma'am, ang sexy niyo po, bagay na bagay po sa inyo yung damit niyo ma'am. Ah, yung damit niyo po ba, ah, yung damit niyo po ma'am, eh, hindi naman sa, mga ka-G, huwag kayong mga ano ha, talagang ito lang talaga yung ano yung pwedeng masuot ni ma'am, kasi yung tattoo na ilalagay namin ni ma'am, eh dito sa gitna, dito sa gitna namin ilalagay. So, syempre, wala nang ibang ano. So, ito yung gagamitin namin, no? So, ayun mga ka-G, ma'am, ano nga palang pangalan ni ma'am?
I'm Angel.
Angel. Ma'am, ako nga pala si Winston G. Uh, ma'am, ikinagal, ikinagagalak ko pong makilala kayo at uh, maging bahagi sa vlog na to, ma'am, no? So, ma'am, maraming maraming salamat po na naging model ko po kayo. So, ayan mga ka-G, no? Pawis na pawis yung kamay ni ma'am. Ma'am, halatang kinakabahan ka ba o ano talang talaga, sadyang mainit lang, na? Ah, ma'am, ano po ba ma'am? Single or taken?
Single.
Single. Ah, okay. Nice. Ma'am, nagka-boyfriend ka na po ba dati? O ano?
Meron na isa, isa pa.
Isa pa. So, ma'am, willing po ba kayong madagdagan yung yung ano nyo, yung experience ni ma'am?
Um, kung meron darating,
Meron dating, welcome po ba?
welcome. <laughs>
Ma'am, sa, matanong ko lang ma'am, ano po bang hinahanap niyo sa isang lalaki ma'am? Para malaman ng mga ka-G natin, siyempre.
Um, pogi.
Pogi, yun, pogi.
Then,
Tapos, isa na doon. Pogi ha, pogi. Sige. Ano pa?
then, that's <laughs>
Dax! Dax! Dax, ma'am. Ah, ma'am, da, ano ma'am, Dax? Ano, ano ba yung sabihin, ma'am, Dax?
yes po.
Dax ang gusto nyo. Oh, okay. Ano pa? Maliban doon, ano pa daw? Ano pa?
Um, syempre, yung malinis na lalaki. Ah,
Ano malinis? Ano ibig sabihin niyo, ma'am? Ibig sabihin, may, may maruming lalaki? Ma'am?
Um,
Ah, ma'am, ano pong ibig sabihin niyo? Ma'am, pakilinaw po, ma'am, kasi nari, na pinapanood kayo ng mga ka-G natin, ma'am, at saka mga magiging tagahanga niyo, ma'am. Ano pong ibig sabihin niyo na malinis na lalaki? Ano ba?
like, marunong mang-hygiene. <laughs>
Hygiene. So, hygiene, ano yung ibig sabihin?
Yeah,
Mag, ano, maligo.
yeah.
Oh, ayun. Sige, so, ayun. Bukod pa doon, ano pa? Yun lang, pugi. Dax. Tapos, uh, marunong maligo.
Marunong mang-hygiene.
Yun lang, napakasimple nun, ma'am. Napakasimple. Ano pa yung, yung mas ma, ano dun, ma'am, mas, wala bang mas mabigat-bigat doon?
Uh, yun lang.
Ah, yun lang.
<laughs>
Ah, sige. So, ayun mga ka-G, ayun yung gusto ni ma'am na magiging, uh, yung lalaki, yung ideal guy ni mga ka-G. Ma'am, matanong ko lang ma'am, ito yung mga katanungan natin, yung sinasabi nga nila, ika nga nila, yung mga walang kwentang katanungan, ma'am. Ano po bang gusto niyo, ma'am? Ducks o Jutes? Eh, sinabi niyo kanina, ducks, di ba? No? Hindi ko na kailangan tanungin yan. Ma'am, no? Okay. Ah, sa labas o sa loob?
Sa labas.
Sa labas.
<laughs>
Ducks sa labas. Ducks sa labas.
Di pa ready.
Ducks sa labas, no? Ba, bakit sa labas, ma'am?
Di pa ready.
Hindi pa ready.
<laughs>
Ah, okay. Ah, ano ma'am? Lights off, lights on.
Lights on.
Lights on. Ducks sa labas sa maliwanag. Okay. Tapos, ah, ano ma'am? Ah, ibabaw, ilalim.
Ibabaw.
Ibabaw. Lunok o dura?
Lunok.
Lunok.
<laughs>
Anong char? Walang char-char dito, ma'am. Ano? Lunok o dura?
Lunok.
Lunok. Anong gusto niyo, ma'am? Milk or chocolate?
Milk.
Milk. Yun. Lunok yung milk. <laughs> <laughs> So, ma'am, uh, may experience na po ba kayo, ma'am?
Korean.
Ma'am, kinakabahan ka ba? Ma'am, kinakabahan ka po?
Opo, first time.
Pinagpapawisan ka eh. Ko, ma'am, ganito. Dito kasi kay Winston G, ma'am. Ako kasi, ma'am, uh, nagbibigay po ako ng lakas sa babae. At saka, hindi ko alam kung bakit uh, talagang na ano, nagbibigay ako na parang uh, superpowers natural. <laughs> Walang halong chemical. <laughs> Purong natural. So, ma'am, yung, yung ano ko po, yung pampalakas ng loob, baka lumakas yung loob nyo. Uh, papayag po ba kayo na kiss tayo, lips to lips kiss?
Hug.
Ha?
Wag.
O, bakit wag? Eh, required po talaga dito yan, ma'am. Required yan, ma'am, para ano, mm, required.
Hard.
Para po, para po, yung kumbaga, sinasabi ko sa ibang model ko nga, para makahugot ka ng lakas, para hindi ka kakabahan. I-try muna natin, ma'am. Baka gusto mo muna, hug muna tayo. Gusto mo?
Hug na lang, hug na.
Hug muna, hug muna tayo bago kiss, ha? Hug muna tayo, hug muna tayo.
Aha.
Ganun po. Pa- paano po kayo mag-hug sa boyfriend ni ma'am?
Ah.
Para, para malaman, ganyan, ganyan lang po ba, ma'am? Kaya kayo iniwan, eh. Gan, ga, ganun lang ba ka, ma'am? Ganun lang?
Yeah.
Kaya kayo iniiwan, ma'am. Hindi ganyan ang, hindi ganyan dapat yung pag-hug, ma'am. Dap, uh, tuturuan ko kayo, ma'am, ha, para kung sakasakaling sa uh, meron man dumating uh, na pangalawang lalaki sa buhay niyo, hindi na kayo, hindi na mabibreak.
Ano ba?
So, ganito yung, gani, ang gusto kasi ng mga lalaki sa pag-hug, ma'am. Doon ka po tumingin, ma'am. Ganyan. Idikit niyo po yung mga eh, puso sa puso, ma'am, at saka parang sa la, parang sa labi, labi, labi.
Ulo.
Eh, eh, tapos, tapos, anak, ganyan, ma'am. Tapos, ako na lang ganyan, ma'am. Sige, ma'am, i-hug mo na mahigpit. Yan. Di ba? Di ba, mga kaji, ganun yung, ganun yung pag ano. Sige, ulitin niyo nga, ma'am. Paano, pa, paano kayo yumakap ng lalaki? Yan. Ah, yun. Yung ramdam na ramdam yung puso sa puso, ma'am, di ba?
Opo.
Okay. Nararamdaman niyo ba, ma'am?
Opo.
Ramdam niyo po? Kasi ramdam ko yung puso niyo, ma'am, eh. Pawis na pawis na po kayo, ma'am. So, ibig sabihin, ma'am, nakakuha, nakakuha ka na po ng, ano, ng, ng powers ko, ma'am.
Oh.
Na, na? <laughs> So, nabigyan na kita ng lakas. So, siguro naman, eh, maano na, maano na natin na, ano, ma'am, kung saka-sakali, example ko lang to, ma'am, ha, kasi pwede din natin tutuhanin to eh. Oh, ma'am, kung saka-sakali, ako yung lalaki na manligaw sa'yo, na magiging pangalawang lalaki sa buhay mo, papayag po ba kayo?
Um, um, <laughs> ewan.
Ha? Bakit iwan? Iwanan niyo po, iwanan niyo rin ako? Ma'am? Ma'am, binata po kasi ako, wala akong asawa, wala akong nobya, wala. No since, uh, no girlfriend since birth. Ah, ma'am, papayag po ba kayo kung ako yung magiging lalaki sa buhay niyo? Ako, kung ako yung manligaw sa iyo. Kung ako yung aangkin sa puso niyo na durog. Kung ako yung bubuo sa puso niyo durog na durog. Ayun, di ba, ma'am? Ako yung, ako yung, ako, ako yung magdidikit sa mga napira, pira, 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 pirasong nawasak ng pag-ibig. Ano, ma'am, no? So, ma'am, papayag po ba kayo? Kasi ako, ma'am, ano eh, yung sinabi niyo na pogi, uh, yung mga ka na lang natin yung masasabi dyan. Tanungin, nga, tanungin lang kita, ma'am, sa tingin niyo ba, ano po ba ako, ma'am? Pogi o gwapo?
Gwapo.
Gwapo. So, ano gusto niyo kanina?
Um, sa lalaki?
Oh, ano gusto niyo kanina?
Dak.
Hindi, ano, ano sa tingin niyo sa akin?
Sure.
Anong, ano, ano sa tingin niyo sa akin? So, haluan na lang natin. Pogi, gwapo, pangit.
Gwapo.
Gwapo. Ah, ma'am, galing na po sa inyo. Bukal po ba sa puso niyo <laughs> sabi, ma'am, na gwapo ako?
Opo.
Gwapo ba talaga ako?
Opo.
Isang hug nga, ma'am. <laughs> Ayan. So, so ma'am, gwapo ako. Ha? Ikaw yung nagsabi, ma'am, ha? So, ganito. Kung ako yung manligaw sa inyo, ma'am. At saka dax din ako, ma'am. Kung hindi niyo lang, ay, pwede niyo i-check, ma'am. Ay, pwede niyo i-check, ma'am. Pwede, <laughs> pwede niyo i-check. Pwede niyo tingnan. Dax talaga, dax. Oh, dax talaga ako. Sa mga nakakaalam, ha, i-comment <laughs> kung dax ba ako, ha? So, ma'am, ganito. Ah, ganito. Dax po ko, ma'am. Tapos, siyempre, iwan ko, once a week, naliligo din naman ako, ma'am. Sa isang linggo, once a week.
Opo.
Ano, ma'am, kung ako yung manligaw sa inyo, papasaba ko sa inyo, ma'am. Ma'am, pawis na pawis ka na. Sige, ma'am. Sige. Ano, ma'am, kung ako manligaw sa inyo, ma'am, ha? Ma'am, kiss muna tayo para mas mas maano yung ano.
Hello. Uh,
Di, kiss muna tayo. Kiss. Yung ismak lang, ana lang. Pag, pag ana lugar sa ngabil, pag ana, pag ana sa ngabil, pag paak, asa mo ka gusto mo paak? Sa ubos, sa taas? Sa, sa, sa ubos.
ah.
Ah, sa, sa ubos ka mo paak. Ma'am, sa ubos ka ba?
Ah.
Sa, saan ka kakagat? Tatagalogin ko para maintindihan nila. Kung mag, kung mag, mag-kiss tayo, ma'am, saan ka kakagat? Sa ilalim o sa, sa ibabaw?
Sa baba. Ay, sa...
Sa ibabaw. Ma'am, ang gagawin natin, ma'am, kunyari sa baba ka una, mag, Da- dalawang, dalawang kagat sa baba, lipat sa taas, tatlong taas, tapos labas-labas yung dila natin, ma'am.
Ah.
Pwede ba yung ganun? Gagawin na natin, ma'am, yung kakagat ka, dito ka una sa ano. Ma'am, ano, okay ba?
Okay. Okay, pero takpan na lang yung camera.
Tatakpan natin yung camera.
<laughs> Opo.
Pero papayag ka.
<laughs>
Ano, ma'am, baka napip napipilitan lang po kayo.
Hindi po. <laughs> Opo.
Talagang gusto niyo po? Ma'am, matanong ko lang ha, uli ha, bago, bago, bago natin gagawin yan. Kung ako manligaw, manligaw sa inyo, sasagutin niyo ba ako? Ano?
Opo. Papayag.
Papayag ka? Kasi magpapahalik ka niya, eh, di ba? Ma ah, ay, hahalikan mo na ako eh. Ma'am, hindi po ako madamot, ma'am. Kung kinakailangan niyo po yung halik ko, eh, kunin niyo po. Kaya ko pong ibigay, di ba, ma'am? So, ano, ma'am? Mag-kiss na tayo.
Opo.
So, walang pilitan to, ma'am, ha?
Ah.
Um, wag niyo, hindi naman ako napipilitan, ma'am, eh. Ikaw po ba, ma'am? Baka napipilitan ka lang.
Hindi mo ka napilitan.
Hindi. Ah, sige, gagawin. So, ano, gagawin na natin.
Okay. Takpan.
Ah? Ano, ma'am?
<laughs> Takpan mo muna natin.
Ano, ma'am?
<laughs> Ah.
Takpan yung camera. As, mga kaji, pasensya na. Papayag si ma'am. Pero, <clears throat> mga kaji, pasensya na. Pumayag si ma'am, pero tatakpan lang daw yung camera. Sige nga, ma'am. Sige, action o kuan, action. Tapos, sige, sige. Ay, mga kaji, papayag si ma'am, mga kaji, pero tatakpan lang yung camera. Paglingin ako sa imuha, ma'am, igo ra nimo anaon ang imuhang masa, tapos ana ra ko. Sige. Sige.
Stop it. Get some help.
Ang galing niyo pala, ma'am.
<laughs>
Pa, ang galing niyo po. Na, nakailang taong experience na po ba yan, ma'am?
Wala.
Ang galing niyo po. Nahigo, nahigo pati yung tinga. <laughs> Ma'am, ano ba? Talagang inano, mga kachi, kinagat talagang inano ni ma'am. Talagang ano, nadurog. Kakabunot pa naman ng ngipin ko, ma'am. Inatinodo niyo talaga. Talagang <laughs> hindi niyo inano, ma'am. Talagang grabe naman kayo, ma'am. Ma, maano, wild pala kayo pag walang camera.
Uy.
<laughs> So, ayun ma'am. Uh, thank you pala sa ano ma'am ha. Sa proceed na tayo dun sa pagtatato kasi nag-aantay na, na naiinggit na umiinit na yung mga ulo ng mga kaji natin. Uh, kakatingin sa atin na uh, ma'am, ma'am, bago natin umpisahan, uh, pakisabi po sa mga kaji natin. Stay tuned mga kaji.
Panoorin niyo to mula sa simula hanggang sa dulo.
Ayun mga kaji, no, panoorin nyo to mula simula hanggang sa dulo. Ang sabi ni ma'am, ma'am, ano po ako ma'am? Gwapo, pangit, pogi.
Gapo.
Gwapo. So, ma'am, thank you, ma'am. Mga kaji, si ma'am lang yung nakapagsabi na gwapo ako, ma mga kaji, ha? So, plus ten ka po.
<laughs> So ayun mga ka-G, uh, uh, paano? Wala pa akong ipin yan, ma'am. Gwapo na paningin mo sa akin. Wala pa akong ipin. Na, nagpabunot kasi ma'am, kakabunot lang.
Uh,
Bang, maglapay. Paano pag, pag, pag nagkaipin ako ma'am, anong tawag mo na sa akin?
pogi.
<laughs> Pogi, sobrang ano na.
<laughs>
<laughs> Nadagdagan, gwapong pogi. <laughs> So ma'am, so bago ang lahat, simulan natin ito mo, isang yakap ulit. Mm. Yung may, may, yung maiinggit sila ma'am. Ganito kasi ako yumakap ng ganyan. Tapos, uh, ikaw ma'am, hanggang ganyan. Hindi, hindi ka naman yumayakap ma'am. Ganyan, ganyan. So ayan, umiinit yung mga ulo nila. Umiinit yung mga ulo nila, mga ka-G, no? Ano? So ayan, sisimulan na namin ni ma'am, no?
A few moments later.
So ayan mga ka-G, sinimulan agad ng ating co-artist mga ka-G, ng apprentice natin na si Cherry Nails Cure yung tattoo na pinagawa ng ating model mga ka-G. Siyempre, hindi na pinatagal mga ka-G. Talagang inano na ni Cherry Nails Cure mga ka-G. So siya na yung uh, uh, nagtato sa ating model mga ka-G. Yung kamay ko mga ka-G, umiiyak mga ka-G <laughs> dahil hindi ako ang nagtato mga ka-G, siyempre. At saka siyempre mga ka-G, hindi rin naman tayo, hindi kayo, hindi rin magsisisi yung model natin sa gawa ng ating uh, co-artist mga ka-G. Siyempre malinis yan gumawa mga ka-G, oh. Sa nails pangalan mga ka-G, magaling yan mga ka-G sa mga design, eh, lalo na kaya dito sa tattoo. Hindi man siya talagang ano talaga mga ka-G na ganun katagal na sa larangan ng pagtatato, eh matagal na din siyang nag-practice mga ka-G sa mga practice skin muna mga ka-G. At saka ito ngayon mga ka-G, first time niyang magtato sa balat talaga, yung totoo talaga na balat ng tao. Kasi dati mga ka-G, sa practice skin lang talaga siya ko siya pinaano, pinapagawa. Hindi lang namin pinapakita kasi siyempre gusto lang namin yung kumbaga surprise. <laughs> Parang ganun mga ka-G, siyempre. Tsaka hindi hindi yan mag-ano mga ka-G, talagang bago niya inano, sabi niya sa akin, ready na siya talaga, ready na daw siya magtato. So siyempre, uh, masaya ako mga ka-G, pinakauna ako. Ako yung unang uh, masaya para sa kanya kasi siyempre ako yung naging mentor niya. Tsaka siyempre, ako yung boyfriend niya ako, asawa niya ako, husband niya ako. Kaya ako yung unang fans niya sa larangan ng pagtatato. Kasi ako din yung ano, yung nagturo sa kanya, ako din yung ano nag nag-guide sa kanya para ka, kahit yung maibigay natin yung mga kahit mga konting kaalaman natin sa larangan ng pagtatato. Uh, mabahagi natin, siyempre, sino ba naman babaha, babahagian natin? Siyempre, uh, tuturuan. Eh, wala nang iba, di kapamilya pa rin natin, siyempre, yung ano, sa gusto lang. Kahit hindi naman kapamilya, kahit sa gusto lang eh. Hindi tayo madamot sa mga ganyan. So, ayun mga kaji, sa gusto nga pala magpatato, no, ulitin ko ulit, bumisita kayo dito sa ating munting studio mga kaji. So, ayan mga kaji, uh, ayan na nga. So, panoorin nyo ito mga kaji mula simula hanggang sa dulo mga kaji. And bisitahin nyo rin at uh, suportahan nyo rin yung Facebook account ng co-artist natin na si Cherry Nails Cure mga kaji. Yan yung ano niya mga kaji, uh, Facebook account niya, Cherry Nails Cure mga kaji. So ayun mga kaji, uh, maraming maraming salamat nga pala sa mga walang sawang pagsuporta niyo at walang sawang panunood sa mga ginagawa natin mga videos mga kaji. So ayun mga kaji, sit back, relax, enjoy watching mga, mga kaji. Panoorin nyo to mula simula hanggang sa dulo mga kaji. You know!
Kato akong gikuan ba gi na siya. Muna akong gigamit na.
Wala eh. Dili wala magtungkol. Hmm.
Yun.
Hello mga ka-G, uh, tapos na yung tattoo session natin kay Ma'am Angel. Meron tayong uh, ipapakilala sa inyo na female tattoo artist natin. Eh, dating uh, taga-videographer lang natin, eh ngayon, isa ng ganap na tattoo artist mga ka-G. Eh, kayo na lang yung humusga mga ka-G kung kamusta ba yung gawa niya mga ka-G. Uh, halika Ma'am Che- Cherry, uh, pakilala kita sa mga ka-G natin dito ka. Ay, ayan mga ka-G, ayan yung bago uh, female tattoo artist natin.
Hi!
So syempre, kaming dalawa magtatanong kay sa Ma'am Angel sa model natin kung ano ba yung ano naramdaman o naranasan niya sa kamay, na sa mahiwagang kamay ni Cherry Tattoo.
Ma'am Angel.
So, halika ma'am, pasok.
Ay. <laughs>
Ayun mga ka-G. So ayan ang nagiging tattoo ni Ma'am Angel mga ka-G. So ayan, butterfly with a half moon. Sige Ma'am Cherry, tanungin mo si ano, ano bang may, may tatanong mo kay Ma'am ano, Ma'am Angel.
Kumusta yung tattoo niyo, ma'am?
Ah.
Paki-rate niyo po kung ilan, ilang.
Um, ang rate ko ay <laughs> eleven, eleven?
Kuya
eleven to ten?
Ah, one to ten.
eleven to ten.
It's eleven to ten. one to ten.
<laughs> Over. Um, ten.
Over, wow.
<laughs> Yeah.
Yung quality. Ito ba, ikaw pangutan, ano sa mga Igna ba, ina yung quality, ma, na, ba?
Ay, wala ka na, ano. Yung quality, ma'am.
Um, sobra.
Ah.
Kasi maganda.
Tapos, yung ako ang nagtattoo, ma'am, anong naramdaman mo?
Um, medyo masakit pero masarap siya.
Ay, wow, nasarapan ka din pala, ah. So, ano, anong, anong masasabi mo, ma'am, sa tattoo artist niyo na tumira sa'yo?
<laughs>
Ah, makakabalik ka ba? Makakaulit ka pa ba?
Opo.
Uh, ano masasa ano masasabi niyo sa sa kanya sa pagtattoo sa'yo?
Kung
Ano masasabi mo?
um, thank you.
Ah, ade, ah, ano, ah, kamusta yung kamusta yung ano pagtattoo niya sa'yo?
<laughs> Sorry.
Kung, kung gaan ba, bugat ba?
Okay lang ba, magaang lang ba yung kamay niya o ano ba yung ano? Kasi siyempre hindi naman siya ganun ka Ano, katagal pa sa tattoo, eh, kamusta yung ano?
Um, magaan lang din.
Pa, ano, parang, parang professional din? Ay, <laughs> parang matagal na sa ano, no?
Oh, para. <laughs> Ah.
Oh, kahit ako ma'am, ano din ako, na, na ano din ako sa, ano, sa tawag nito, sa gawa ni Ma'am Cherry. So Ma'am Cherry, ikaw, ano, kamusta yung ano, yung experience mo sa ngayon, eh, nakapagtattoo?
Experience?
Ikaw na yung humawak sa dapat ako yung hahawak. Galing.
Hindi pala madali magtato.
Paano kung magpa-, may magpapatattoo sa la-, na lalaki?
Tapos,
Ano, G ka ba?
pwede rin, G, na, G rin, pwede.
G. Oh.
Depende kung saang part. Basta sa bukton-bukton or sa braso.
Oh.
Sa braso lang, okay.
Okay. Sige, sige.
Tama na.
Ah, ma'am, so, ayun.
Exit.
Ah, ma'am, sige daw, hug, hug daw kayo, ma'am. Kasi, ay, ma'am, kasi, ay, ma'am, kasi. <laughs> So, so ayun mga kaji, uh, tapos na yung tattoo session natin. Uh, ma'am, tapos na yung tattoo session natin.
Ah.
So, hug na lang tayo, ma'am.
Ah.
Uh, hug muna ako, hug.
<laughs>
Tapos, wala bang halik, ma'am? Uh, kasi patapos na tayo, halik na.
Ah?
Smack lang.
Alex?
Oh, smack.
Smack?
Oh, smack lang.
Ha?
Oh, smack lang.
<laughs> Ay, ayun lang niya.
Smack lang eh. Ha?
Ay, dire lang sa aping.
Sabi?
Ah.
<laughs> So, ayun mga kasi, tapos na kami. So, ma'am, pakisabi sa mga bagong supporters niyo, sa pakisabi sa mga, ano, sa mga bagong tagha, magiging bagong taghanga niyo, ma'am.
Please support Winston G Tattoo Vlog.
Ayun, mga kaji. At saka paki-hits na lang din yung notification bell para updated kayo lagi sa mga i-upload natin mga bagong video. So, ayun mga kaji, uh, kita-kits on next vlog. So, ayun ma'am, pakisabi. Kita-kits, panoorin nito mula simula hanggang sa dulo. Dulo.
Panoorin niyo to mula simula hanggang dulo.
Ayun mga kaji. Maraming salamat mga kaji. Kita-kits in on next vlog. Bye-bye!